5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Oh. Tank tayo ah.
Smash them! All troops deployed!
Ay, mali yata yung nakakan ko, bili ko. Ito ba yon?
I usually train on my own.
Ito dapat eh.
I'm just walking around. I don't want to join them.
Bobo nito, oh, gago oh. Ako na nga nag-tank. Gusto mo din mag-tank?
Initiate retreat. Follow me. There's no time for fear now.
Bobo ka ba? Ako na nga nagtatank para sa inyo eh. Tapos ngayon gusto mo din mag-tank? Ano klase na?
The training tests are just easy peasy.
Kapag hindi nagtatank, hindi mo na binadayan, di ba? Ako na nga mag-tank eh, tapos itatank mo din.
Is jumping, right?
Ano klase ka na? Gusto mo basagin ko yung itlog mo? Abay, di punggo gigit sang kabaw eh.
I never miss my target.
Uy, wag kang magkan, pre. Ano ka? Ba't ka nakakanosim tayo dalawa?
One shot, one down.
Bobo mo naman. Bobo ka na nga, di ka pa naliligo. Ah, tara, tara, tara. Ayan na, ito na, ito na.
Searching my secret place just on a whim. It doesn't mean
Uy, putang ina na. <laughs> Pinana. Pinana na. <laughs> Hid, ay no, putang ina, may pinana, pre.
After all, all humanity.
Ay, <laughs> tinapon na. Pinana, puta, nabura eh. <laughs> Nabura sa mapa eh. Biglang nawala. Ina, may gulat siguro yun. <laughs> Night eye, no? Night eye.
Soon you'll see me come out on top again.
Du ja ba ji ba ra da ja ri ji da ra da ja ri ji da ra da ri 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 da ra da ja ri ji da ra da ja ri ji da ra da ja ri ji da ra da. <laughs> Akala nila kaya nila ako eh, no?
The best Aslan is right in front of you.
Mga ulol. Marami pa kayong kakaining bigas bago niya ako mabarada. Ha! Ha ha ha!
Of course,
Me bari buri da da jari di da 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 di da da da.
Ang lakas kaya nito mag-tank, pre. Hindi nyo lang alam. Diba? Ngayon alam nyo na. Dapat alam nyo yan. Diba? Lagi kong sinasabi at i-explain sa inyo na si Layla ay pang-tank to.
Huh? The outside world?
Alam nyo kung bakit?
How should I know?
Kasi yung armor niya talagang napakasulit at talaga namang nakakagulat. Ayan. Yung armor niya ay talagang nambubugbog.
The Enders are freaking me out with their ugliness and teeth.
Men, pambugbugan talaga to. Gago. Tangina, may nakaabang pala si Supot.
Rules? Never heard of them.
Lahat ng pagmamahal na inalay ko sa'yo. Ay, napatay na pre. Patay pre. Patay pre.
Humanity is always on the winning side. Fire!
Pak! Diba? Oh, sis! Alright. Good job! Hit the Tori. Okay, tira. Tira lang, tira lang. Nice one. Eh, no, no, no.
Target acquired!
Pak! <laughs> Ay, hindi, nabuhay pa yon.
I'm just walking around.
You still alive to me? Wala talaga, pre. Masyado akong malakas para sa kanila. He cannot, they cannot win to me.
The best aspirant is right in front of you.
I think, I know the reason. The reason is all about superpower, di ba?
Rules? Never heard of them.
Skill, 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 skill. Nice, nice. Yan, patay ka, patay ka dong. Pak, patay dagan jud, dagan.
Always on the winning
<laughs> Eh, banatan mo nga, banatan mo nga. Kaka. Pak! Diba? Oh my God. <laughs> Yeah, boy!
One Fired. One ender down.
Tapon mo dito, pre. Tapon mo dito, pre. Ayan, pre. Oh, tapon mo, pre.
Follow me. There's no fear now.
Tapon mo na, tanga! Nice one! <laughs> Very good.
Mega kill!
Very good. Tangina, habol ka ng habol! Patay na nga yung amo mo, habol ka pa ng habol!
Soon you'll see me come out on top again.
Grabe naman yun, napaka-protective naman nun. You're so honest! You're so honest, honest, honest!
Killing spree!
Putang ina, baka mamaya mga AI itong kalaban natin na naman.
Easy peasy. <laughs>
Parang
It took me ages to perfect my battle suit.
AI yata itong kalaban eh.
Right?
AI ba?
Of course people pay attention to me. It's me!
AI yata to sila, no? AI daw kayo.
I told you my secret place just on a whim. It doesn't mean anything.
Our turret has been destroyed.
Parang napipil ko yung AI dito ah. Parang AI nga! Hindi nagsasalita eh. Hindi man lang nag-recap.
Our turret is under attack.
Uy. Let me be the one to cry.
Target acquired!
Killing spree!
Yeah. Kiss lang malala, pre.
After all, the Astrants are the protectors of all humanity.
Parang AI kayo ah! Putragis na yan!
In sight.
Uy!
The Enders are freaking me out.
Tangina, AI yata yung kalaban natin. Putang ina naman Moonton na to. Pre, tabang nga pre, oh. Inahabol ako pre, oh.
Huh? The
Oh, tang ina, men, namatay pa ako.
happened?
AI yata lang kalaban natin, eh, no, nakakabad trip naman. Nilalaban tayo sa AI. Ano ba? Mukha ba kung AI maglaro? Oh, tragis ka, Moonton. Ganyan ka na lang lagi sa akin.
I never miss my target.
Mukha ba akong EI? Maglaro!
Ally has been slain.
Bakit sa EI mo ako nilalaban? Bitit na yan! Ay, hindi na, putang ina, labanan mo nga ako, putang ina, palagan nyo ako, tangina nyo, takutin pala kayo eh. Tangina.
Rules? Never heard of them.
Pak, patay. <laughs>
Ally has been slain.
Patay si paring Chupot.
Shut! Target in sight.
Di sila nagsasalita eh, halatang EI eh. EI siguro mga to.
Of course people pay attention to me.
Halata eh.
It's me!
Our turret is under attack.
Mga EI to, men. Okay.
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Tangina mo, ang kulit mo ah.
Fire! You have slain an enemy.
Ah!
Enemy rampage.
Ay, di puta! Dinapon!
You have been slain.
Putang ina mo!
Our turret has been destroyed.
Gago! Buisit ka! Ngindot ka! Di puta ka!
The enemy has slain Lord.
Ay, hindi sila EI pinagsalita. Kala ko, EI kayo. Putang ina, kala ko EI kayo.
It took me ages to perfect my battle suit.
EI galawan nyo.
Stunning, right? Follow me. There's no time for fear now.
Diba? Ayaw kasi magsalita itong mga buwisit na to eh, no? Trinatrasto ko na nga eh.
After all, aspirants are the protectors of all
<coughs> Trinatrasto ko na nga eh. Ayaw pang...
Target acquired!
Sige.
Shut down! I told you my secret place. Just
Ah, di...
the training tests are just easy peasy.
Our inhibitor turret is under attack.
One shot fired.
Ang ina kasi, mga scary kasi ng mga kasama.
Fire!
Putang ina mo, ang tapang mo ah.
An enemy has been slain.
Yan pre, sige pre, sige pre, sige pre! Habulin mo pre! Habulin mo, itapon mo dito, tanga!
Our inhibitor turret is under attack.
<laughs> We train alone.
Tara na, tapusin na natin! Putragis.
Ally has been slain. Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain.
Tara, in, din, din, din! Tapusin na natin! Putragis.
I'm just walking around.
Masyado na malakas yung tank Layla ko. Pwede na to lumaban ng 10, sabay-sabay.
Soon you'll see me come out on top again. Ha!
Dito tayo.
Our inhibitor turret is under attack.
The best aspirin is right in front of you.
Pangpasakit. Tipihan ko pa yung kalaban eh.
Huh? The outside world? How should I know? Target acquired!
O, tangina, malakas to eh. Top global tong kinakalaban nyo eh. Dapat kan kayo. Pasok, laban! Pasok!
I never miss my target.
Initiate retreat.
The Enders are freaking me out with their ugliness.
Tara, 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 tara. Ito na. Lalaban na ako ng patas dito. Bakbakan na to.
Humanity is always on the winning side.
Ang ina, puno, no?
Fire!
An enemy has been slain.
Diba? Sabi sa inyo eh. Nang makita kita, sinabi mo ang nabal.
Training tests are just easy peasy.
Ang sagot ko, sinabi ng may dangal. Biro inibig kitang tunay na nagsumpa sa puso mo.
Initiate retreat.
Kasalanan bang umibig na buong tapat? Kasalanan bang umibig ng pag-ibig Ang umibig ay kasalanan. Say, ay, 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 kasalanan! Kasalanan ko! Kasalanan ko! Kasalanan ko! Bakala ko nandun kayo! Oh, tragis na ubos tuloy tayo. Ayan, pre, last killin mo, Moskov! Moskov! Tamaan mo, Moskov! Eh, Moskov! Moskov! Labanan mo, Moskov! Yan, Moskov! Yan, very good, Moskov. Yan, putang ina, natunaw agad, gago.
It took me ages to perfect that Stunning, right?
Ah, tara, tara, tara. Mananalo tayo dito. May tank Layla sila eh.
One shot fired, one ender down.
Kapag tank Layla kasi, pre, hindi pa ako natatalo, pre. Kahit sino sabihin nyo, never pa ako natatalo. Sa buong buhay ko, sa tanang buhay ko,
I'm just walking around. Don't want to join them.
sa tanang buhay ko, pre.
Target acquired! Fight!
O, di ba? O, di ba, puta? Nagtakbuhan? Ay, grabe mga kasama, nagtakbuhan! Ang lalakas ng oy! Oh. O, di ba? O, di ba? Ayun o, mga walang life, oh. Oh, yan oh. O, di ba? Ang lakas. O, di ba ang galing? Nice one. Oh, nice one. Triple kill. Oh, di ba? Oh, di ba? Tama yung ginawa ko doon, men. Inuna ko. Una ako, sakripisyo tawag doon. Parang nag-suicide ako doon, pre. Suicide ang tawag doon. Suicide, suicide, miracle suicide, pre.
The Enders are freaking out.
Kasi kung hindi ako namatay doon, putang ina, hindi yun mangyayari.
With their ugliness.
Hindi maagaw yung turtle, di ba? Example, sabihin natin buhay ako doon, di ba?
I told you my secret place just on a whim.
Iba yung magiging resulta. Hindi maagaw yung turtle tapos hindi maubos yung apat.
It doesn't mean anything.
Kaya, yung pagkamatay sa akin doon, planado ko yon. At saka yun, ganun talaga mangyayari. Maagaw yung turtle.
It's me!
Yun yung kapalit. Sabi ko kasi kanina, pag namatay ako dito, siguradong makukuha yung Lord at saka mapipitas yung apat.
I never
Ganun ako kalakas, di ba? Tingnan nyo nangyari. Di ba? Nangyari. Ganun ako mag-isip eh. Di ba? Bilang malakas mag-isip at matalino mag-isip, talagang ginagawa ko yung mga ganun na mga sitwasyon na talaga namang binibirada ko mula noon hanggang paa. Diba? O, yan o. Patay na, gigil na gigil sa akin o. Gigil na gigil sa akin o.
Oh, sample yan, namatay ako.
Happen.
May reason yan. Oh, tingnan mo. Ito makakapag-push, oh. Oh, di ba? Namatay tayo doon para yung minion dito, oh. Tingnan mo. Teddy. Oh, di ba? Putang ina. Kung hindi ako namatay doon, di yun mawawasak yung tore. Planado yun. Di ba? Kasi kung <laughs> hindi ako namatay doon, di yun makakapag-push yung minion. <laughs> Parte yun ng plano, pre. Parte yun ng plano. Planado yun. Sabi ko kasi, puta na, mamatay ako dito, makakapag-push yung ano, para makapag-focus yung mga kalaban sa akin. Ngayon, yung kan doon, yung mga minion, makakapag-push sa baba. Parte yan ng plano. Planado yan lahat.
Target in sight.
Plano, plano ba? Plano, di ba? Dapat ganun. Kapag papasok kayo sa isang bagay, di ba?
Friend.
Example, ganyan, oh. Example, yan, patay na yan. Ano pang hinihintay niyan, di ba? Ano hinihintay mo, ha? Ano hinihintay mo, ha? Ano hinihintay mo? Halika dito, oh. Sige. Sige, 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 oh, di ba?
Soon you'll see me come out on top again.
Oh, oh, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Di ba? Oh, di ba? Back muna ako, back muna ako.
Rules? Never heard of them.
Back muna, back muna, back muna. Chill, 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 chill. Hi, Ramsey Vargas, silo po, shoutout. Oh, ito, ito, ito. Oh, patay, oh, patay, oh, patay, oh, patay, oh, patay, oh, patay yan. Patay yan. Oh, di ba? Patay yan. Oh, patay. <laughs> Oh. Di ba? Sabi sa inyo, eh, tama yung pagtakbo natin dito, eh.
After all, aspirants are the protectors of all humanity.
Tama yung pagtakbo <laughs> natin dito, eh. <laughs> Di ba?
Follow me. There's no time for fear now.
Tama yun. Tama yung pagtakbo natin doon. Kasi ito si Moskov, sinasadya ko yan. Tinaiguluhin ko to. Patay yun, oh, patay yun, oh, patay. Patay, putay, pasukin mo yan. Nice, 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 nice. Lalaskilin ko dito ngayon.
Fire!
O, di ba? Ngayon, oh. Lawit, lawit lang.
Humanity is always on the winning side.
Ito na, ito na. Tara, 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 tara. Sama-sama lang tayo, sama-sama lang tayo. Wala tayong kura. Chill lang. Sama-sama lang tayo, sama-sama lang tayo, ah. Sama-sama lang, ah. Walang kana, walang iwanan. Kan tayo dito. Tulong-tulong magkakapatid.
Soon you'll see me come out on top again.
Kapatid sa kapatid tayo dito. Kapatid, kapatid. Kapatid, kapatid tayo dito. Kapatid, kapatid. Para sa bayan. Para sa bayan.
I told you just on a whim.
Ako bahala dito. Tatawagin ko to. Okay, ma-scare.
Doesn't mean anything.
Ako bahala dito. Putang ina, nila-skill yung kano. <laughs> Hindi ako namamatay dito. Pogi ako eh. Diba hindi ako namamatay dito, pre?
Just a male
Turret under attack.
without you. And the time together's free. In this room bye bye way. And the street is hard to say. And that's what you say every day. Without you make eyes, this is to make it right. And every day you cry my sweet. You this sweet out to my love. And everything you cross my way, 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 way.
One shot fired, one ender down.
I see he, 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 ki, ki. <laughs>
I usually train on my own.
Ang puso na nag-iba, hindi mo naman sinasabi, pero nakinig ka na sa puso mo, hindi ko na alam ang gagawin ko to.
The
Ang puso mo ay sinumpaan na to, di ba alam mo?
How should I know?
Ano to?
It took me ages to perfect my battle suit. Stunning, right?
Tara, ito! Putang ina, men. Ubusin ko to, ubusin ko to, ubusin ko to, ubusin ko to. Sige.
The aspirant is right in front of you.
Ako, pre. Wait lang ah, wait lang ah. Ako magsisit, be. Sit ko to. To! Oh, sito, sito, sito! Oh, tanga na, tanga naman, di pa nag-last kill. Bobo, naglulord na sila, tanga nyo.
The training tests are just easy.
Di ako mamamatay.
You have been slain.
Eh!
Impossible.
Sinadya ko yung mamatay, pre, kasi si Moskov, pre. Tingnan nyo, pre, si Moskov, pre. Tingnan nyo, pre, ha. Tingnan nyo, ha. Planado yun, eh. Planado yung pagkamatay ko, eh. Ah, planado yun, eh. O, tingnan nyo, tumipi siya. Eh, oh. Titipi yan siya. O, planado yung pagtipi niya, pre. Ngayon, nagtitipi yan siya. Ngayon, tingnan mo, ha. Tingnan mo, ha. Kung bakit ako namatay, ha. Ayun, oh, oh. Planado, oh. Planado yung pagkamatay ko dun. Planado yun. Tingnan mo, oh. Oh, di ba nakuha yung Lord? Nakuha yung Lord. Oh, ayun. Oh, kita mo? Naubos. Naubos, pre. Naubos sila, pre. Planado talaga yung pagkamatay ko, eh. Talaga yung pagkamatay ko talagang swerte, eh. Oh, kita mo, nagtakbuhan sila lahat, oh. Grabe kung buhay ako dyan, di yan mangyayari. Diba? Di yan mangyayari. Kaya pasalamat tayo kasi namatay yung karakter natin.
Parte kasi yan ng plano eh, di ba? Di ba? Ganun talaga yan eh. Parang kanyan eh, blessing eh, di ba? Kung may mawawala sa'yo, may babalik. Ganun yun. O, di ba? O. Parte talaga yan ng plano. Planado talaga yan.
I'm just walking around.
Always plan.
I don't want to join them.
Part of the plan yan. Part of the plan. Yo, Kevin Capo, silo po, shoutout.
The Enders are freaking me out with their ugliness and hate.
Diba? Parte yan ng plano, pre. O, tangina, hindi naabot.
Rules? Never heard of them.
Tara, tapusin na natin to. Wala nang patumpik-tumpik pa. Kailangan na natin basagin to. Uy, gago. Wala!
After all, the aspirants are the protectors of all humanity.
Saan yung Lord natin? Ay, gago! Ano nangyari sa Lord natin? Bakit namatay agad? Oh my God! Hala! Uy, gago sa taas! Uy! Oh, tangina.
Defeat.
Gago! Oh, tangina kasi. Bobo, bobo kasi, no? Putang ina. Another one tayo. Visit na yan.